Si Joshua, si Kuya. Oh, partida na yan, ha? Ano si Makmak?
Pagka ano kasi pag ganyan, pagka diretso mo nilagay, pagka ibabaw, susunod yung bola. Pag sa ilalim, dito. Pero pag yaksa mo yung sa ilalim, mahatak yun. Yan, susunod yan.
Nandito si Sweetie. Gigi, Sweetie. Hi.
Hello.
Anong laro natin sa table?
Wala.
Ang dami.
Chikahan.
<laughs> Kakain ba tayo? Hindi natin dala yung cake, ano?
Ay, sayang.
Tsaka yung lechon.
Lechon. Pati lechon.
Sige, tingnan natin ang ginagawa nila.
Masarap ito kasi na.
Para may prepare na.
Okay, set nyo na, set nyo na. Uy, palagay ko, kailangan mo magpunta sa eye center ulit. <laughs> Mag-eye center ka. Kaya nga, sabi ko eh.
Bago shoot. Tuloy si Joshua.
Plinaano niya yun, ha? Ikaw, ha? Diretso, ah. Diretso na naman.
Ba't tumigil?
Ay, nahulog nga yun. Sakto. 13.
Diretso na naman.
Sakto na naman. Ubos!
Hindi ko naabot eh.
Watcher na lang, watcher.
Watcher, ano lang.